Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, nandito na naman tayo sa farm, kadarating lang natin. Kaya lang, napakainit. Wrong timing ang punta natin dito dahil sobrang init dito ngayon mga kapanyero. Ito rin yung mga iniiwasan nating panahon na temperatura pagka pumupunta tayo sa farm. Nakita nyo naman ang ating kapaligiran. Oh. Wala man lang ako makitang isang ulap para mag-cover sa araw, di ba? Napakainit dito. Yan oh. Napasyal ako rito, nagsadya ako rito sa farm para magdilig. Yun lang ang gagawin ko rito dahil nga sa sobrang init. Pag hindi rin natin tinulungan yung mga halaman natin, kung hindi natin didiligin yung mga halaman natin, maaari rin itong mamatay. Kailangan din nila ng tubig, di ba? Kaya nga wala akong gagawin dito kundi magdilig. I-share ko lang sa inyo kung ano yung mga kaganapan, yung mga kaganapan dito sa farm. Nakita nyo naman, ito yung mga iba nating tanim. Yan. At least yung mga iba nating tanim, nasa dibdib na natin. Na nung mga inilagay ko lang yan, talagang as in seedling lang talaga, isang dangkal lang talaga ang mga yan. Yung ditong side na to mga kapanyero, 3 taon. Ito. Ito, tignan natin itong mga nasa bandang harapan natin. Yung unang layer ng mga pine tree na nandito sa harapan, ito magaganda to, parang ano to eh, 4 na taon. Ito, yung 4 na taon na to, parang halos kasing taas na natin, di ba? Kasi itong hilera na to mga kapanyero, yung unang layer ng pine tree, ito yung mga unang inilagay ko. Pero iba-iba yung ano niya, iba-iba yung laki niya na nangyari. Tsaka hindi rin siya iisang klase ng ano, ng pine tree. Tulad nito, iba to sa katabi. Oh. Ito pa, tignan pa natin to mga kapanyero. Ito yung pinakamataas eh, oh. Halos kasing laki na natin, di ba? Ito yung sinasabi ko mga kapanyero na pagka ganitong kalaki na yung makikita natin sa buong kapaligiran natin, at least maganda na siya. Ganitong klase. Kaso nung mga panahon na nagtatanim ako rito, wala akong makita. Kokonti lang yung ganitong klase na halaman. Wala akong makita. So yung mga ibang klase ng pine tree na nailagay ko, napakatagal niyang lumaki. Hindi katulad nito, ang bilis. Nakita nyo naman, no?
Tuloy-tuloy ang labas ng mga bago niyang dahon. Ayan oh, ang ganda ng pagkakatubo nito. Oh. Ito yung isa namang side na to. Ito. Ito makikita nyo mga kapanyero, mas malaki na sa akin, di ba? Ang ano eh, yung ganitong klaseng halaman, ang bilis lumaki. Kung nakakuha lang sana ako ng ganitong klase noon, pare-pareho, ang ganda sana. Kaso wala akong makuha eh. Wala akong makuha ng ganitong klaseng halaman noon. Noong mga panahon na, ano to, 4 na taon? 5 taon siguro ito. Itong itinanim ko. Kasi ito yung mga unang-una eh. Tapos, nung natapos ko itong mga unang-una na to, naisipan ko nga na magpunla, di ba? Naikwento ko rin to sa mga una nating video na nagpunla lang ako galing sa malapit sa townhouse natin. Ito naman siya. Ito 3 taon siguro to o 2 taon. Yan, nag-iba na siya ng kulay. I-share ko lang sa inyo mga kapanyero kung ano yung mga halaman na nandito sa yung mga halaman na nandito. Ito pa oh. Nandito tayo sa bandang harapan ng farm natin. So nagche-check lang tayo ng mga halaman na didiligan natin mamaya. Itong mga ganitong klaseng pine tree, hindi ko na dinidiligan eh. Tuloy-tuloy lang ang paglaki niya kahit na kumbaga umaasa lang to sa tubig ulan itong mga to. Pero yung mga maliliit na purple, yung mga kulay pula na yun, dinidiligan ko yan pa isa-isa. Nagdadala ko ng timba rito, yun manual na pagdidilig. Pero yun naman mga kapanyero, minsan ko lang din siyang diligan kung talagang napakainit na sobrang init na katulad ng mga oras na to. Napakainit ngayon. Sobra. Kaya nga na-share ko lang ito. Kaya nga na-share ko lang sa inyo kung ano yung mga ginagawa natin ngayon dito. Ito yung isa oh. Hindi ko alam kung anong tawag rito pero maganda eh. Ano? Kulay pula na rin siya na naghahalong green. Ewan ko kung bakit nito mga nakaraang linggo, green na green to eh. Pero hindi ko alam kung bakit biglang pumula oh. Pero ang ganda, ang ganda yan. Yan, isa rin yan sa mga unang itinanim ko rito. Ito yung mga pinag-iisipan natin kung ano yung mga gagawin natin dito sa ating entrance yan. Standby lang muna yan. Yan mga kapanyero, hindi rin ako nagtatagal dito, hindi rin ako nagbababad sa init. Dahil ang makukuha mo rito, heat stroke talaga. Yun ang makukuha nyong sakit dito pagka may farm kayo na sobra din kayo sa init. Lalo pa ako na nagtatrabaho ko ng 5 araw sa warehouse na malamig, tapos bigla akong pupunta sa init. Yun yung isa sa mga iniiwasan ko Na pangyayari dito. Na baka ma-heat stroke din ako na mas mahirap, di ba? Ito, nakita nyo naman, no, ang taas ng damo rito. So ito lang yung ating mga na-mower noon. 10 days ago, itong nung nakapag-mower tayo 10 days ago na to. Itong ganito. Pero malinis pa rin kasi pagka naman nag-mower ako dito, umaabot naman yan ng isang buwan bago uli ako makapag-mower. So ito, siguro meron pa tayong ano eh, meron pa tayong isang mower bago mag-winter. Dahil nga malapit na, ayan na yung winter, di ba? Pero baka ito na yung mga ano eh, ito na yung mga huling init dito. Pero sobrang init ngayon dito. Tingnan natin yung labas. Kita nyo naman, no? Nakakapagtaka lang ngayon, yung dito kasi taon-taon may pumapasok na naglilinis dito talaga. Dito sa pinaka side na to. May mga naglilinis dyan galing ng gobyerno. Pero ngayon wala pa eh. Hindi ko lang alam kung sa mga susunod na araw, sa mga susunod na linggo, linisin to. Gamit yung traktora ng gobyerno. Kumbaga yan din yung mga binabayaran naming tax na may libre talagang linis dito sa harapan. Pero hindi naman totally buong linis ng harapan. Yung pinaka-side lang. Yun lang mga kapanyero ang lilinisin. Yan, dadaanan ng malaking traktora yan para malinisan. Malaking mower. Taon-taon yun, pero nagtataka lang ako ngayon, bakit hanggang ngayon wala pang pumapasok rito para maglinis eh. Isang diretso yan, mga dalawang dipa ang layo. Yun ang ano eh, yun ang sakop ng mower niya eh. Yan. Tapos dito sa side na to, dapat tayo na maglilinis pero hindi ko na rin magawa. Sa sobrang init. Tsaka alam niyo naman, yung mower natin, di ba, maliit lang siya. Talagang dito lang siya sa flat ko ginagamit. Kasi dito sa area ng harapan natin, ano yan eh. Yung area ng harapan natin kasi, may mga lupa na hindi siya flat, hindi siya pantay-pantay. Kaya ang hirap din niyang i-mower. Kaya hindi ko na siya nililinis. Kaya yan mga kapanyero, share-share lang. Pagka ganito, iwas na tayo rito sa farm pagka ganitong sobrang init. At ulitin ko lang, heat stroke ang makukuha natin dito. Konting dilig lang yung mga halaman na kailangan nating diligan, yun lang ang pupuntahan natin para buhusan man lang ng konting tubig para makasurvive.
Ito nga pala mga kapanyero, ito yung mga naipon nating tubig nung mga nakaraang linggo dahil nga sunod-sunod yung siguro mga 2 weeks na to na naipon natin para ipandidilig natin ngayon dahil sobrang init. Ayan, no? Umaasa lang tayo pagka yung mga pandilig, yung mga gamit na sa halaman dito, tubig ulan lang tayo umaasa, di ba? Nabanggit ko naman doon sa mga iba nating video na nakapag-video rin naman kami doon kung saan kami umiigib ng tubig pagka kailangan nyo ng pampaligo dito, kahit inumin, pwedeng inumin yun. Yung iniigiban natin sa Seba Beach. Nung nag-camping dito yung ating mga kapatid sa kapatiran, di ba? Umigib kami doon para may pangluto, may pansaing, na kahit pansabaw, yun ang ginagamit namin. Tsaka yun na rin yung ginamit nilang pampaligo, yung galing sa igiban. Pero dito mga kapanyero, kung gagamitin lang naman natin sa halaman, pandilig, alam nyo naman na wala tayo ritong poso, wala tayo ritong source ng tubig sa property natin. Tubig ulan lang talaga ang ginagamit ko. Dahil nga, ito babanggitin ko lang ulit dahil pagka nagpagawa tayo ng poso dito, napakamahal talaga. Hindi, aaminin ko na sa inyo, hindi kaya ng budget namin na magpabaon dito ng tulad ng traditional na poso sa Pilipinas. Deep well, di ba? Magpapabaon ka ng kung ilang tubo ng tubig para makahigop sila ng tubig sa ilalim. Ganun din yung proseso dito. Kaya nga dito, yung gobyerno nakapag-isip na yung pagawa, yung igiban kasi ng tubig na yon, siguro mga ano na yun eh, 3 taon na nung ginagawa yun, nagawa na pala. 3 taon na mula nung nagawa. Kaya nga ang dami, pila-pila yung mga pila-pila rin naman yung mga umiigib doon pagka kailangan mo ng tubig. Kasi napakamura lang din kasi ng pag-iigib. Yun nga lang, kailangan mo ng magandang trailer, yun nga, mga water tote na igiban, yung malalaki para isang biyahe lang. Pero yun, di ba, nabanggit ko rin naman na 8 minutes lang yun mula sa farm. Kaya napakadali, napakadali para rin sa akin na umigib. Kung kami nakatira din dito, mapipilitan din kami magpagawa ng sarili naming kuhanan ng tubig, ng poso, ng deep well. Pero dahil nga temporary lang, at tuwing Sabado at Linggo lang naman ako nandito, kung kailangan ko ng tubig, kung kailangan ko ng pang-inom, nagdadala na lang ako ng cooler para pang-inom. Tapos yun nga, pagka kailangan, kung may mga nagka-camping dito, may nag-i-stay, may nag-overnight at kailangan nilang tubig. So may maliit tayong trailer, meron tayong water tote, umiigib na lang tayo para makatipid. Kasi nga, ang lapit lang naman, di ba?
Ayan, pahinga-pahinga lang tayo mga kapanyero. At maya-maya sisimulan na natin magdilig para makabalik rin tayo sa Edmonton. Mas maganda rin kasi na magdilig ka yung medyo pagabi na, pahapon, para hindi kagad matuyo yung mga ididilig natin eh. Hindi kagad matuyo ng araw. So ako mga kapanyero, nagdidilig ako yung sa hapon para pagabi na siya, na tuloy-tuloy yung basa yung lupa niya. Para magdamag, at least nakakasipsip yung ugat niya ng tubig. Hindi tulad nung pagka maaga kang magdidilig, tapos ganito katindi ang araw, parang matutuyo lang rin yung lupa na yan. Kaya yan mga kapanyero, share-share lang. Kung bago ka lang sa ating channel, pakipindot naman nating subscribe button para suporta sa ating channel yan. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.